Medyo talagang nag-worry ako at nagulat na hindi alam ng ating secretary yung bilateral security guidelines na pinirmahan ni President Marcos, ng ating ni President with Biden. So, magpa-follow up po ako ng question nito sa plenary, kaugnay nito, kaya kailangan po. Ano naman yan eh, nasa website naman yan, nakuha lang namin na yan sa mga websites. Anyway, ang question ko po, Madam Chair, tungkol doon sa Vice President Security Group. So the funding requirements for PSG appear as line item on the GHQ, AFP, and AFP SWSSUS budget. Pero Madam Chair, hindi malinaw kung nasaan yung funding requirement for VPSPG. Can you help us? Saan po makikita dito yung budget? Kasi Madam Chair, di ba, nabalita na merong 433, parang isang batalyon ang magiging personal security ni Vice President. So, pwede po bang tulungan niyo po ako makita sa budget? Kasi ang President Security Group nandito, pero wala yung VPSPG dito.
Nakasubsume po yan under the GHQ. Pero ako po, tatayuan ko po ang necessity ng VPSPG. Kasi ang Vice Presidente po nung araw ay dinadagdag yan sa PSG budget. At hindi po consistent ang kanilang suporta. Kaya minabuti po ng nauna sa akin si Secretary Lorenzana na gumawa ng VPSPG. Ang allocation po niya ay 75 million sa 2024. Kaya 400 po yan dahil OVP, mga advanced locations po na pinupuntahan niya, DepEd, rotation po ng mga staff at support ho sa kanyang opisina. Pagka hindi ho nilitaw ito ng tama, mabuti nga po nilitaw, kukunin ho ito sa iba't ibang mga units sa mga requirements niya. Kaya mabuti po nililitaw nga na klaro.
So, nandito po no, doon sa sinasabi ninyong PSG protection ng Presidential Security Group. Kasama, nakasubsume po ba doon, Madam Chair?
Hindi po. Hindi po. Hiwalay po. VPSPG po. Galing sa GHQ nang gagaling.
So saan, sa HQ?
GHQ po. GHQ budget po, naka-sub-allocate na lang po dyan.
Naka-sub-allocate sa GHQ. So titignan ko rin po yun sa page 676.
Oh, dahil hindi po sila key budgetary unit. Kaya po hindi po sila
So ibig sabihin nito, ang sweldo kinukuha sa DND pa rin po.
Sa GHQ po, sa AFP, hindi po sa DND. Sa AFP.
Sa AFP.
Sa AFP. Ang sweldo po ng DND hiwalay po.
Okay.
Okay, so sinasabi niyo po na etong mga 433 na secure forces ay ano no, 300, 433 na,
300, 300, 333 po, 345 po ang aktual.
pero nakalagay po sa COA report ay 433.
Baka last year po yun. Hindi po this year.
Okay, so last year 433, this year ilan po?
345. 345 po.
Okay, 345. Sa history po ba ng ating ano no security ng Vice President, ilan po ba yung common na dinidetail po ng AFP, Madam Chair?
It's just to develop a security sector assistance roadmap to identify priority defense platforms, no? In order for our modernization planning with the United States and force packages over the next 5 years to bolster capabilities. But that does not imply hindi security assistance roadmap.
Madam Chair, yung sinasabi ko pong security, parang mali po yung sagot sa akin ng Secretary, Madam Chair. Ano po ba yun? Tinatanong ko lang po, sa kasaysayan, nagkaroon po ba ng ganito karami na security
Madam Chair, I'm just interjecting for the previous question on the guidelines.
ang Vice President?
Because
Okay, at tapos na po tayo doon sa bilateral security guidelines.
hindi, binabalik ko lang po yung guidelines na wala pong defense budget intervention po ang US.
Sabi ko, sa plenary na lang po natin yung pag-uusapan, Madam Chair. Okay.
It is just to coordinate with our modernization po.
Okay, so
Na ngayon po, sa kasaysayan, mga vice-presidente po, inassignan po na malaki. Ngunit hindi nakareflect sa separate unit.
tama po. Kasi on previous VPs as far back as 80s, made do with VPSD, mainly a small detail lang po. Ngayon mukhang di nagkakasya sa isang humble unit with humble funds ang VP at pamilya nito. Kung titignan po natin sa kasaysayan, including aide-de-camp ay 200 personnel hanggang 300 personnel po.
Kaso kumukuha po sila ng ibang tao na hindi reflected, Madam Chair.
So,
Kaya nga mabuti ito, naka-self-contained na ito, hindi humahatak ng ibang tao na hindi po nare-report.
okay, so magandang makumpirma na rin, nakumpirma na rin ng DND bilang na-activate ang VPSPG, yung nailabas ng ano no ng ating Vice President around time na activation ng ceremony. Okay, so yun lang po ano at yung pong mga MOOE under din po ng AFP yon. Nakabilang na po yun doon sa 75 million po.
Nakabilang na po yon.
Okay.